Welcome back dito sa Usapang Utang dahil utang is life and nagbabalik na nga ang inyong number one pala utang. And yes, ito na, four thousand na nga yung offer sa akin ng loan application na to. And yes, umutang talaga ako dito at hindi po seven days kasi thirty days agad kahit kayo ay first time borrower dito. At alam nyo mga kautang no, na three terms to pay siya every ten days yung interval sa pagbabayad sa loan application na to. Yan yung pag-usapan natin ngayon no, sa video na to. At make sure na tapusin nyo muna dahil ibabahagi ko sa inyo lahat ng details kung magkano nga ba yung ma-receive at magkano ba yung total interest, kailan siya babayaran, at magkano yung ibabalik ko talaga dito sa four thousand na utangin ko dito. And bago yan mga kautang, no, bago natin pag-usapan, bago natin silimulan, alam ko nandito ka ngayon sa channel na to kasi naghahanap ka talaga ng legit na mauutangan online. So hindi talaga natin masasabi na ma-approve din kayo dito, pero malay nyo ba ma-approve din kayo dito, but magbibigay ako ng mga alternatives natin, no? Mga listahan po yan ng mga tested utangan online na hindi kailangan install, hindi kailangan i-download, and hindi nang a-access ng phones natin. Pwede nyo i-visit yung pinned comment ko na makikita sa bawat video ko. And disclaimer ha, sabihin nyo naman na binayaran ako dito ng loan application or lahat na nabanggit ko is pinopromote ko, hindi ganon. Yan lamang po ay tested na at itong pag-usapan natin ngayon, hayaan nyo muna ako na i-share lahat ng details bago nyo subukan itong si Benny. And yes, it's all about Benny na under po ng Wing of Integrity Lending Corp. And si Benny po mga kautang is naka-S E C registered po to, no? And alam nyo, no, kahit naka-S E C registered ang isang loan application, ay hindi pa rin yan ang basihan na okay utangan. Dapat dun tayo sa pinaka talagang alamin natin yung interest rate, yung loan details, yung loan tenure, yung loan, loan payment, loan temperament ba ito, seven days lang ba ito? Yan yung pinaka-importante mga kautang. At kung may hidden charges ba ang isang loan application. Hindi na ako gagawa pa ng step-by-step process or procedure on how to apply this loan application kasi na-review ko na ito last week, yun, no, mga one week ago. Basta na-review ko na to and one thousand yung offer. So ngayon, naging four thousand. So dito pag-usapan natin agad yung loan details, makita natin yung offer is three thousand five hundred to fifteen thousand at meron sila ditong forty-seven seconds, no, to evaluate kung magkano nga ba talaga yung ibibigay nila sa akin. At eto, nakita ko, no, merong benefit na yung offer is four thousand pesos at dito ako nag-click po ng apply. At dito na nga tayo sa loan details. So, loan amount is four thousand. Loan length is thirty days. Kitang-kita, napakalaking thirty days yung nalagay. Then, a low amount na ma-receive is two thousand eight hundred. Yung total fee, mga kautang, is one thousand two hundred. Ito na yung sabi ko. First installment dito, babayaran mo agad na three thousand two hundred. Yung second installment dito after ng twenty days is seven thousand six hundred. And the last, pagka thirty days na talaga is forty pesos. So mga kautang, for me, napaka-transparent, no? May transparent yung loan application na to kasi kitang-kita mo naman lahat ng details dito, and that's the time na makapag-decide ka kung i-go mo or hindi. Okay sana tong loan application na to, no? Okay sana itong Sebeni kung hindi gaano kalaki yung total fee nila. Siguro kung nasa mga two hundred, masasabi kong three hundred, reasonable pa, no? Kaysa naging one two naman yung deduction. So, two eight na lang ma-receive, for me is hindi pa rin siya recommended this twenty twenty-five. Kaya mga kautang, nagawa ako dito ng diretsyong review, no? Hindi na ako nag step by step process kasi ito lang naman para sa akin yung important details para makapag-decide tayo kung uutang ba tayo or hindi. So, yun lang mga kautang, no? At abangan nyo pa yung mga upcoming videos ko kasi ganito na ako mag-review. Ayaw ko na ng madaming pasikot-sikot. Ayaw ko na ng mag- mag-tutorial pa on how to apply this loan application kasi alam naman natin, napakasimple lang talaga ng pag-apply on, ay, I mean, pag-utang online. Isang valid I D lang, may GCash ka na, mag-fill in ka lang dito ng personal information, mga work details, yung mga ano natin, yung mga address natin, at yung mga contact person natin. At alam naman natin, nakakapag sa mga utangan online, lalong-lalo na nag-i-install tayo, nagda-download tayo, from the beginning pa lang, from the start pa lang, is nanghihingi na sila ng permission na i-access nila yung phones natin. Yan talaga yung pinakapag-isipan din natin kapag uutang tayo sa kahit anumang utangan online. May mga advantages and disadvantages talaga, no? Kasi sino bang nagpapautang ngayon Na kahit nga sa kapitbahay natin, kahit nga sa mga kamag-anak or katrabaho natin, is nahihirapan na tayong umutang sa kanila kasi pantay-pantay lang tayo halos ng sinasahod, ng kinikita. May pamilya sila, may pinapakain, yung may, may, may mga personal na ginagamitan ng pera, so wala na silang extra para may maipahiram pa sa atin. Kaya dito tayo sa mga online utangan kumakapit. But make sure na iniintindi natin, inaalam lahat ng details, hindi pa basta padalos kasi may mga utangan talaga na nanghaharas talaga. Whether, kahit hindi mo pa due date, hinaharas ka na, or may mga utangan na talaga na due date mo na, lalampas ka na ng two days, one days, is ang dami ng text and call, pati contacts mo na damay na. Yes. Kasi naa-access nila yan. Kahit tatlo lang yang isalagay mo dyan, kahit lima lang yang inilagay mo dyan sa contact reference, lahat ng contacts mo nakukuha at naa-access nila yan. Ganyan ka-power <laughs> yung mga nagpapautang online. Ganyan ka-high-tech ang panahon ngayon. Pati nga photos mo na-access nila. In short, mga kautang, sa video na to, sinasabi kong mag-ingat sa pag-utang online. At dahil nandito ka ngayon, nanunood hanggang dulo ng video na to, bubunot ako ng dalawang lucky winner ng tig fifty pesos GCash. Ayan, i-claim nyo na, mas better. I-Viber ako, no, kasama na agad ng screenshot. Huwag na mag-hi-hi pa sa akin sa Viber. Diretso na, send nyo na yung screenshot ninyo at yung Q R code ng GCash nyo para ma-send ko na agad ang inyong fifty pesos GCash. Hindi man to kalakihan, but alam ko na in the long run, baka naman mabigyan ko na kayo ng mas malaki, no? Kasi pat dapat lang patuloy lang din po kayo sa panunood dito sa aking mga video. And mga kautang, speaking sa bank personal loan, yes, legit pa rin. Patuloy pa rin akong nag-a-assist ng bank personal loan. Nag- mag-Viber lang kayo sa akin. Pwede rin sa email, no? Mag-email kayo, Clarissa Aquegentoralizo at gmail dot com. Nagre-response po ako sa aking Gmail araw-araw po yan, mga kautang. Please, Clarissa Aquegentoralizo at gmail dot com. Bank personal loan, nag-uot-, nagpapautang, sorry, ng minimum twenty thousand, maximum of two million pesos. So sana nakatulong tong quick honest review about kay Benny. Once again, mga kautang, this is Clariz, ang inyong number one palautang dahil utang is life. Bye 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 mga kautang!